Ito pa, isang nanindak ng baril Sapul sa C C T V ang panunutok ng isang tauhan ng M M D A at ang dahilan niyan, kapitbahay na istorbo raw sa tulog. Nasa frontline ng balitang yan si Hannibal Talete.
Tumatakbo pa noong una ang tatlong lalaking ito nang pumapasok sa isang eskinita sa barangay Pasong Tamo, Quezon City noong Biyernes ng gabi. Makalipas ang ilang segundo, sumulpot naman ang isa pang lalaki. May hawak na baril sa kanang kamay ang nasabing lalaki. Naglakad-lakad siya habang nakatingin sa direksyong pinuntahan ng tatlong lalaki. May mga pagkakataon pang tila may dinuduro-duro siya. Umalis din naman ang armadong lalaki kalaunan. Nabahala ang ilang nakakitang residente. Kaya agad silang tumawag ng mga pulis para isumbong ang lalaking naglabas ng baril. Agad na inaresto ang suspect na kinilalang si Recto Barasil Junior, isang traffic constable ng M M D A. Base sa investigasyon, nabulabog ang suspect sa ingay ng tatlong lalaki kaya siya naglabas ng baril.
Naingayan itong suspect natin, sir, at lumabas nga nung bahay niya. At, nam- at doon nga, sir, ay nilabas niya yung baril niya at tinutukan itong mga complainant natin, sir.
Bagay na tugma naman sa salaysay ng tatlong lalaking hinabol ni Barasil. Nagsorry naman daw sila pero pinagbantaan pa rin ng traffic constable.
Humingi po, humingi pa po kami ng pasensya. Sir, pasen-, pasensya na po. Pasensya na po kung nabulabog kayo. Gusto niyo bariling, bariling ko kayo dyan. Yun, doon na po siya nagsimulang kumuha ng baril niya.
Napatakbo na lang daw sila sa sobrang takot.
Nervous, siyempre po, ay bar-, baril na po yan. Eh. Eh, ano pong laban namin sa baril? Eh, di hamak na sibilyan lang po kami.
Hindi naman itinanggi ng suspect ang panunutok ng baril. Nagawa niya lang daw ito dala ng sobrang pagod.
Natutulog ako kasi pagod ako, sir, sa ano, tasking sa FIBA. Mga bandang alas diyes may kumalabog sa gate ko na ano. Kaya yun, sir, eh, alumpangatan ako, sir.
Nabawi mula kay Barasil ang isang baril na kargado pa ng mga bala. Napag-alaman namang paso na ang lisensya ng baril. Mula noong Sabado ay nakakulong na sa Q C P D Station fourteen ang traffic constable. Mahaharap siya sa mga reklamong grave threat at paglabag sa Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Wala pang pahayag ang M M D A kung magpapataw ito ng bukod na parusa kay Barasil. Nagbabalita mula sa Frontline, Hannibal Talete, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.